Marami ng mangingisdang Pilipino ang hindi pumapalaot sa Bajo de Masinloc dahil sa takot na hulihin sila ng China Coast Guard. Yan ay kaugnay ng nakatakdang fishing ban na ipatutupad ng China simula sa June fifteen. Ayon kay Randy Megu, presidente ng Bigkis ng Mangingisda Federation, pahirapan na ang pangingisda sa West Philippine Sea.
Sa ngayon siguro medyo pahirapan ngayon, lalo na uh, <laughs> ganyan ngayon ang nangyaring sigalot sa West Philippine Sea. Yung ibang uh, mangingisda po natin, so katulad po namin, eh, talagang uh, <clears throat> kabado sa pangingisda sa West Philippine Sea.
Mm.
So uh, medyo may kahirapan po talaga.
Sinabi pa ni Megu na sa ngayon ay lubhanang nabawasan ang populasyon ng isda sa Bajo de Masinloc. Yan ay dahil binungkal umano ng mga mangingisdang Chino ang mga koral sa Bajo de Masinloc.
Yung uh, oras po kasi natin sa Bajo de Masinloc is uh, talagang sira na po, lalong-lalo na po sa uh, loob ng lagoon. Talagang pinagbubungkal na po kasi ng mga Chinese fisherman noon. Kaya